Welcome to my channel. This is Thelmz Mix Channel. Meron akong ituturo sa inyo kung paano magtanggal ng kumukupas na tela. 'Diba? Ito yung ipapakita ko sa inyo. Ayan. Pero bago niyo, <laughs> huwag niyong kaligtaan na i-subscribe ang aking channel para lagi kayong update sa aking mga ginagawa, adventure, at saka cooking. At saka ngayon naman yung ito nga ituturo ko yung kung paano matanggal yung kumukupas na damit o kaya jeans, ganyan. So jeans itong ngayong aking gagawin kasi grabe siyang kumupas. Nung first time na labhan, grabe ang dark ng kupas niya. Marami siyang mahahawahan na damit. Kaya ngayon, ito tinry ko yung style na paano siya mawala ang pagkupas ng damit. Okay, halika na, samahan niyo ko, samahan niyo ko. Ito. So, ito, grabe ka-dark niya. So, grabe siya magkupas. Ngayon, ang gagawin ko, lalagyan natin ng, ito lang yung gagamitin, yan. White vinegar, tapos, beer, at saka, syempre, ang asin, yan, salt. So, ngayon, dadamihan natin ng salt. Ayan. Mga tatlong ganyan. Tatlong kutsara. Ayan. Tapos, vinegar. Kalahati ang nilagay ko. Ayan. Tapos, ito naman yung kalahati din ng beer. So, ayan. Isusok natin yan ng 15 minutes to 30 minutes. So, depende na sa inyo kasi grabe siya magkupas. So, hayaan muna natin siya na mababad. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano resulta ng very dark na kulay. Ayan. Okay? Hayaan muna natin yan dyan. So, ito na yung ngayon yung aking binabad sa suka. Titingnan natin kung tumalab. Ayan. Ayan. So, grabe ang dark niya kanina.
So, ayan na siya, o, diba? Wala nang kupas ang pantalon. So, ang binabad ko lang, ang ginamit ko ay asin, suka, at saka beer. Ayan, itry nyo din para masubukan nyo. Yung mga kumukupas na damit na nabili nyo, gawin nyo to. Mabisang mabisa. Ayan, oh. So, thanks for watching. Ayan, ang tubig niya. Hindi na siya kumukupas ngayon. Ayan siya, oh. Okay, thanks for watching, guys. Bye! Please subscribe Thelmz Mix Channel. Ayan, so may natutunan na naman kayo ngayon sa aking channel. Huwag pong kalimutan na i-subscribe at i-like ang aking video. So, sa susunod uli. Bye! Thank you!